Okay, so nakikita nyo po mga yon. Ayan. Nakikita nyo to, guys. Okay. O mga boss, mga idol ha. Ayan, nakito last year pa ito ha. Ayan. So ito, nakikita nyo sila, nakalabos da. Ito po yung kita natin nung last year sa pagba-buy and sell ng motor. Oh, <laughs> di ba? Oh. <laughs> Oh, di ba? So yun yung Aerox. Ah, di ba? So ito yung Honda Click. O, bakit kamo ito yung parang kinita natin last year? Sana kung maayos natin ito at maibenta. Eh, ang problema, nagiging project motor na po siya. Ayan, so
O, di ba? So sinasabi ko sa inyo, hindi po basta-basta ang pagba-buy and sell ng mga motor kasi minsan nalulugi din po tayo minsan at maswerte kang nilalang kung tiba-tiba ka lagi-lagi, o, di ba?
Pera kapag ito ay naibenta natin. O, di ba? Ayan. So, minsan kasi sa buhay ng pagba-buy and sell, hindi po bongga ang kita mo dyan. Sinasabi ko yan sa inyo ha, kasi ilang beses na nating naranasan yung mga ganitong pangyayari na minsan magsakripisyo ka, mamuhunan ka, pero minsan hindi po lahat yung nakukuha natin unit at panalo, hindi po lagi tiba-tiba. Meron po yung balik puhunan, sayang po yung pagod nyo. Minsan, basta lahat-lahat, gastos dito, gastos doon, pero hindi mo pa rin naayos-ayos siya. So, ang gagawin na natin, bagsak presyo, wala pa sa puhunan. Kailangan po natin yun isakripisyo para at least maiikot po natin sa mga ibang unit. Ayan, so sa mga nagsasabi po dyan na ang laki na po yung ating kinikita, hoy, utot yo. Mali po kayo dyan. Ayan, so ang dami mo pong, marami ka pong
aralin at matutunan.
So, siyempre, andyan, kasama lahat po dyan yung talagang sakripisyo, siyempre, pera. Ayan. Okay, so ito, kapag nabuo po natin ito at maibenta kahit wala po siya sa puhunan, okay lang din yon, at least maiikot pa natin sa ibang mga paninda. Ayan, okay, so ginawa ko ang vlog na ito para sa mga nakakaalam po dyan, sa mga nagtatanong sa atin na ang sinasabi daw is malaki ang kita, kaya intayo kitaan ta, intayo baraten, intayo dawaten jay lako.
Intayo padasan nga umutang.
Ayan, so, piradang tambay lang po tayo.
Nagpapaikot lang po tayo ng maliit na puhunan kahit konti lang po ang kita. Laking pasasalamat din po natin dahil kahit papaano nakakatulong din po sa pang-araw-araw natin ito, o, di ba?